Sa isang tahimik na baryo, nakatira si Marah kasama ang kanyang nanay Lina, Tatay Rodel at ang aso niyang si Teddy. Isang umaga, tumulong si Marah sa kanyang tatay maghanap ng mga gulay sa gubat. Habang naglalakad, napansin ni Teddy ang isang kumikislap na bagay sa ilalim ng dahon. "Isang lumang banga! Ang ganda nito!" sabi ni Marah. Pag-uwi nila, inilagay ni Marah ang banga sa tabi ng tindahan ni Nanay. Kinabukasan, nagulat si Nanay. Puno ng bigas at prutas ang banga. Araw-araw, may bagong biyaya mula sa banga, hanggang sa may lumapit na gutom na matanda. Walang pagdadalawang isip, binigyan siya ni Marah ng pagkain. "Marah, kumain po kayo?" Nakangiti ang matanda. "Ang tunay na hiwaga ay nasa iyong puso, Marah." Mula noon, ang banga ay tumigil sa pagbibigay. Pero napuno naman ng kabutihan ang kanilang tahanan. Ang kabutihan ay bumabalik at ang puso na marunong magbahagi ay may tunay na mahika.